So yun guys, mag-change oil ako ng N MAX version two point one ng aking motor. So ito yung langis na gagamitin ko. So ang tinakbo na ng motor ko nasa around one thousand two hundred. So every one thousand nagpapalit ako. one thousand to one thousand five hundred. Siyempre, isasabay na rin natin yung gear oil. Gear oil. So, so lumipad pa. Puro, ito lang yung ginagamit ko, yung recommended na oil ng Yamaha natin. Pero depende pa rin naman sa inyo kung gusto nyo magpalit ng ibang langis. Pero ako kasi, fix ako dito, naka-maintain ako sa Blue Core ng Yamalube. Pero mag-ingat kayo sa pagbili ng Yama, Yamalube kasi maraming peke nito. Ha? Tapos, ayun, yung dahil magpapalit ako, maglilinis rin ako ng strainer. So, ipapakita ko mamaya yung ano. So, ayun guys, simulan na natin yung pag, ano, pag-change oil. So, simpleng tips lang to. Ang mahalaga, dapat lagi tayo nag-change oil. Pag inalagaan mo yung langis mo, sigurado check, alagang-alaga din yung makina mo. Tara! So, ang kailangan natin is yung size twelve socket. Ayan, size twelve. Yun lang, saka isang strainer. So, tara. Eh, change oil ko na. Madali lang naman mag-change oil. Tanggalin mo lang yung, yung, yung bolt na, yung nut na plug na size twelve. Dapat ang pabukas pa counterclockwise. Oh, yun. So, pag natanggal na, pwede mo naman siya, pwede mo na siyang kamayin. So, hmm. So, ayun, nag-change oil ako. So, hindi, ang itim niya. So, ito, tinakbo lang nito, yung mga one thousand two hundred kilometers, no? Yung tinakbo ko one thousand. Itong langis na ito, tinakbo lang ng one thousand two hundred. So, ay, lagi ako nagpapalit ng every one thousand to one thousand five hundred. So, ayan, hayaan muna natin na madrain lahat. Saka, pag nagsal-, pag nagsalin kayo ng, ano, ng langis, Huwag nyo munang sasarado yung drain plug. Maglagyan nyo muna siya ng konting malinis na langis. Total one liter yung ano. Hindi naman natin lahat kukunin yun. Pwede natin ipang-flashing yung sobra. So yun yung tinatawag natin na pang-flashing. So yun guys, wala na siyang ano, wala nang tumutulo. Kapag na-drain na natin lahat. So ipa-flashing muna natin siya. Ibig sabihin, ipa-flashing, lalagyan ko muna siya ng malinis na langis. Ipapadrain ko muna siya. Lagyan ko siya ng malinis na langis tapos hintayin ko ulit siya mag-drain. Ipapadrain natin siya ulit. So para maganda yung, sigurado tayo na yung ano, langis na nilalagay natin ay wala nang mahalong dumi na lumang langis. So nakikita nyo, yung lumalabas na na langis sa ano niya, ay malinis na yung blue core na langis na Yamaha na nilagay natin. So pwede na natin isarado ulit. Pero syempre bago natin isarado, siguraduhin nyo na malinis yung plug. Punasan natin siya ng malinis na basahan para sigurado na walang mga debris na papasok na sasama sa thread o sa plug para hindi mahaluan ng dumi yung langis natin na pupunta sa makina. Malinis na yung langis, malinis na. So kabit na natin ulit. Yung pagkabit, at siguraduhin nyo na hindi kayo malolostredan. Yung hindi siya mahigpit, mas hindi matigas. So ang pagkabit nitong thread is clockwise. Kung kanina counterclockwise ang pagtanggal, pagkabit naman clockwise yung paikot. Dapat sa una, kamayin nyo lang. Kung naramdaman nyo na na parang nakalapat na, dun nyo na lang, dun nyo na lang siya muna gamitan ng yabe para hindi masira yung thread niya. So ayun, tapos na yung paglinis natin ng ano, ng langis. Next naman natin bubuksan yung sa may filter niya. Sa may filter niya, ito yung filter. Nakikita niyo yan, yung malaki na yan, yan yung, yan nakalagay yung oil filter natin. So maganda rin nililinisan yan. Tanggal naman itong filter, ang size naman ng wrench niyo na yan, yan, size seventeen. So gagamit tayo ng seventeen na yabe, o seventeen na socket. So tara, tanggalin natin. So ayun, natanggal ko na siya. So kakamayin na lang natin yung pagtanggal. So dahan-dahan lang kasi may spring yan eh. So, oh. So ito. So ito yung filter. So nakuha na natin sa may, oh. Kaya dapat linisin natin yan. So ingat kayo sa mga sa rubber niya, sa o-ring niya. Itong black na yan, o-ring yan. So para yan yung ano na, para hindi magkaroon ng tagas. So linisin muna natin.
So ayun, malinis na. Malinis na natin yung filter niya. So pwede na natin siya ulit ikabit tapos refill na ng langis. So guys, yung itsura ng pagkabit niya, ganyan na. So para hindi baka magkamali, ganyan yung pag-itsura ng pagkabit niya. Tapos pag kinabit natin siya, pasok lang natin, tulak, tapos siguraduhin na makakamay muna natin siya, hindi siya titigas para hindi mal iwas lost thread tayo, iwas sira ng thread. Ayan. So ayan. So dapat maluwag siya, nakakamay nyo para hindi nasisira yung thread. Hindi kayo masira ng thread, hindi kayo magkaroon ng tagas. So yun, higpitan na natin. Gamitin natin seventeen na spanner. So ang paghigpit papunta sa'yo, pahila papunta sa'yo. So kung kanina patulak, ngayon papunta sa'yo, pahila. Pero wag masyado kasi may may ano naman, may ano siya o-ring. So hindi kailangan yung mahigpit na mahigpit para hindi masira yung o-ring. Iwasan natin masira yung o-ring. Mamaya i-check natin kung may tagas o wala. So, kaya punasan natin. Dapat siguro din natin tuyo yung ano. Makita natin kung meron siyang tagas o wala. So ngayon maglalagay na ako ng langis. Mamaya i-check natin guys. So tapos naman guys, ito naman tayo. Ito yung sa gear oil. Ito yung sa dipstick. Ito yung plug sa gear oil, yung refillan. Tapos ito yung sa drain. Ito yung drain bolt niya. Tatanggalin natin tong bolt na to. Ang size nitong bolt na to is size twelve. So ito kung size, itong, itong isa size ten, ito sa drain bolt niya size twelve. So pag nag, nag-change kayo ng gear oil, tandaan nyo lagi dito sa may pinakailalim. Ito yung size twelve na socket. So ito siya. Kunting ganyan lang. Siyempre bago natin i-drain, buksan muna natin itong sa taas. So matigas. So pag matigas, gamitan natin siya ng kahit long, uh, long nose or pliers. So yun guys. Bubuksan ito, i-open natin. Saka nga pala guys, paalala lang, pag nagtatanggal kayo ng mga bolt, tulad niyan ng bolt o ng drain plug, wag na wag niyong gagamitan ng open wrench ha. Huwag kayong gagamit ng open wrench kahit na sakto yung wrench, wag na wag kayong gagamit ng open wrench. Alam niyo kung bakit? Kasi nakakasira yun, lalo na pagpupwersahin niyo yung pagtanggal at pag or paghigpit. Kasi pag ginamit, gumamit ka ng open wrench, may tendency itong mga kantong-kantong to, may tendency mabilog yan pag dumulas yung yabe mo o yung open wrench mo. Kaya mas maganda talaga yung socket or close wrench. Kaya ayun lang, payo lang. Tapos ito, ingatan nyo yung, siguraduhin nyo na yung o-ring nandyan. At bago natin ilagay, dapat linisin din natin ulit. O, ayan, syempre, drain na natin. Kung nakikita nyo, tumut-, may tumutulo na.
Hmm, yan siya. So madumi na. Hmm. So ayun guys, na-drain na natin siya. So ikabit na natin tong drain plug. Pero siguro nyo, linisin nyo muna. Huga, punasan nyo ng basahan bago nyo ibalik ulit. Para siguradong malinis at walang kasamang dumi o mga buha-buhangin na dyan sa paligid. Para sigurado na wala, wala siyang ano, walang, hindi siya mako-contaminate. Saka itong ano, dapat linisin din natin yung plug niya. Yeah. So ayun, nalinis ko na, pwede natin kabit. So pag ano, linis na, pwede na tayo magsalin ng ano, langis. So ito yung gamit kong ano, Yamalube din ang gamit kong gear oil ha. So magkaiba yung langis sa oil natin sa makina at langis sa gear oil ha. So wag niyong pagsasamahin yun, wag niyong wag niyong pa hindi pwedeng pagsalo, paghaluin yun. So iba iba ang ano nito, grade nitong gear oil sa grade ng ating oil sa langis, ng oil sa ating makina, langis. So salin na natin. So ito lahat to is inaano. So ibubuhos natin to lahat. So one hundred milliliters, one hundred milliliters ang capacity nung sa gear oil natin. So ayun, tapos na. Ibalik na natin tong ano. Pero linisin niyo muna yung gilid ha, kasi madumi oh. Siguraduhin nyo na walang masasamang kahit anong buhangin sa loob. Kasi pag may nasama yan, sasama yan sa ating mga gear. At maraming sisirain yan. Pwede na natin kabit. So ganun lang kadali guys. Pati sa pag, ano, paglinis ng filter, pagpalit ng langis sa makina natin. So ayun guys, na tapos na natin pag-change oil. Ngayon, tuturuan ko naman kayo paano mag-reset ng ano natin, ng menu natin sa ano, sa panel ng oil.
So, hanapin lang natin yung oil. So, ayan, oil. So, meron akong one two nine zero. So, one three. one three ako nagpalit. So, itong menu press na to, ilo-long press lang natin yan. Makikita. Pag nilong press natin yan, nakikita nyo, magbi-blink yan. So, yan, nakita nyo, nag-blink. So, pag nakita nyo nag-blink, pwede nyo pindutin ng isa or pwede nyo rin dire-diretso lang ng pindot hanggang sa mag-zero. Oh, zero. So, na-reset na natin yung sa langis natin. So, ganun lang kadali mag-reset.